Pagkatapos nga pala nating maihatid si Inday sa kanyang trabaho ay papaliguan na muna natin itong ating katuwang sa buhay. Kailangan ko pala munang tanggalin ang upuan ni Senyorito bago ko ito paliguan kasi gawa lang po yan sa kahoy, bawal po yan mabasa. At bago ko nga pala siya maalis mga idol ay kailangan ko munang bunutin yung upuan mismo ng bisikleta. Yun kasi ang nagsisilbing lock sa kanya para hindi magkilwad-kilwad ang upuan ng bata. At matapos ko nga palang maalis yung upuan ni Senyorito ay agad ko nang ibinalik yung upuan ng bisikleta para simulan ko na itong mahugasan. At dito nga mga idol ay ginagamitan ko po ng brush yung mga part na hindi kayang punasan o kuskusin lamang ng tela. May mga malalim at lubak-lubak kasi na hindi kayang punasan at kailangan brasin katulad ng part ng gulong. Ngayon lang po ako magkakarwas ng bisikleta kaya hindi ko po alam kung ano ba ang bawal basain dito. Siguro naman ay hindi ito kakalawangin kung pupunasan ko rin pagkatapos. Yung dati kasing bisikleta na ginagamit namin ay pinupunasan ko lamang yun ng basang tela. At dito nga mga idol ay palagay ko ay okay na okay na siya. Malinis naman na siyang tingnan. At dahil tapos na nga na natin siyang hugasan ay ibabalik ko na rin yung upuan ni Senyorito. Gawa po ito sa kahoy at ako lang po mismo yung gumawa nito. At palagay ko ay safe na safe naman ang design nito kasi ako mismo ang nakaisip kung paano ito i-clamp dito sa bisikleta namin. At maraming salamat nga pala at tinapos mo ang aking video. Thank you po sa lahat na nanonood ng aking video. Hanggang dito na lang. Salamat ha.